Inihayag ngayon ng Comelec Pangasinan kasabay ng pag-uumpisa ng uh, campaign period para sa barangay at Sangguniang Kabataan elections uh, na may posibilidad na madagdagan pang mga barangay na nasa ilalim ng election watchlist area sa buong lalawigan. Ito ay sa kadulan ng nag-umpisa na ang campaign period kung saan sa mga sandaling ito mula sa dating apat ay tatlo lamang ang nasa election watchlist areas nila. Sa panayam ng I F M Dagupan kay Provincial Election Supervisor Attorney Marino Salas, magpupulong ulit ang mga touch agencies anya ng Comelec kaugnay dito sa pag-uusapan nito. Sa ngayon ay nasa tatlong barangay sa Pangasinan ang binabantayan mula sa dating apat at magdedepende anya sa magiging galaw ng campaign period na nag-umpisa nga kahapon. Nagpaalala naman ito sa mga kandidato na panatili ang pagiging kalmado at huwag daanin sa init ng ulo ang magaganap na eleksyon, lalo na't sa mga barangay lamang ang campaign period at madalas nagkakasalubong ang mga magkakalaban sa magaganap na eleksyon. Kasama na dito sa I F M Dagupan, ito si Idol Badz Agtalao, Tatak R M N.